Magandang umaga sa atin lahat. Ito yung harvestable age na natin. Schedule na sana natin na ipapaharvest kaso hindi pa rin humupa ang ulan. Natatakot na tayo baka maabutan na ng baha dahil sa uh, masamang panahon. Almost one week na na walang tigil na ulan dito sa amin. Sana gumaganda-ganda na ang panahon upang ma-harvest na to dahil hindi ang harvester makapag-harvest kung palaging umuulan. Dahil ang palay, yung butil nito ay mas sali sa pagbuga ng dayami. Masasayang ang butil ng ating palay. Kaya naghintay-hintay pa tayo ng gumaganda-ganda ang panahon. Sumina, uh, mag ano man lang, sumikat ang haring araw. Ito yung uh, ginawa nating trial. Ito yung inorganic na area. Medyo hindi maganda-ganda dahil sa uh, ginawa natin na trial. Ang ginagamit natin dito ay yung mga uh, input na synthetic. So ito ang resulta nung nagkapunggos siya. Matagal nakaka-recover. May naka-recover man, pang ilan-ilan lang. Pero uh, nakapagdala din ng bunga yung mga nakaka-recover. Yung hindi nakabunga, meaning hindi yan nakaka-recover. So maliit lang na portion ang nakaka-recover. Iba talaga dito sa ating ginawang uh, organic, yung isang area natin na uh, organic natin ang uh, input na ating i- binigay sa kanya. Maganda ang resulta. Ang paraan natin ay the same na variety at saka petsa sa pagtanim at petsa din sa pagtitreat natin, pag-a-apply, pagbibigay ng mga input. Magkaiba lang sila sa ginagamit, organic at saka inorganic. So ito ang diferensya. Makita natin na malaki ang diferensya sa organic. Malaki-laki ang uh, ating makukuha kaysa inorganic. Dahil matagal-tagal siya nakaka-recover yung inorganic, iba sa organic na mabilis nakaka-recover, nakaapas sa panahon, tawag sa amin sa Bisaya. Ito, haghag, wala masyadong uh, bunga. Iba sa ating uh, organic na pa uh, input na ating ibinigay. Hintay-hintay lang tayo na gumaganda-ganda na ang panahon. Makaka-harvest din tayo pag labas na ang araw. Baka bukas maka-harvest na tayo. Ngayon sana natin ipapa-harvest pero kaso hindi pa rin humupa. Naghapon ang ulan dito sa amin. Kaya hindi nag-harvest ang harvester. Masasayang tong palay natin pag harvestin nila. So ito, hindi na hindi na natin pa hintayin pa na uh, pumupula-pula lahat dahil baka magbaha na. Dahil wala nang tigil ang ulan dito. Natakot tayo baka maabutan ng uh, malaking tubig. Uh, bumabaha na ang agusan, taas-taas na. Sana lang maabutan pa natin ito, ma-harvest pa. Dahil pag hindi ito ma-harvest na, wala tayong kakainin. Bibili ng bibili tayo sa mahal na bigas at hindi tayo safe na kakain dahil hindi ating produkto. Yun lang po. Maraming salamat po. God bless sa lahat and happy farming.